Handa na akong tumulong. Diba, lagi ka naman tumutulong. Lagi naman ako handang tumulong. So, that's
So, nung sinabi mo yung mga salita na yun na handa ka tumulong, hindi ibig sabihin nun o wala sa isipan mo na pumasok sa politika.
So nangyayari ngayon, paano ka papasok? Ang hirap, di ba? Awayan na awayan.
No, but Willie, what we'd like to know, kasi madalas lumalabas yung pangalan mo, tuwing na lang may election, nandiyan ang pangalan Willie. Tatakbo ba to o hindi? We just wanna know kung sumasagi sa isipan mo yan. We know wala ka pang desisyon, at baka nag-iba yung desisyon mo, pero naglalaro ba sa isipan mo yan?
Now, I'll be honest, nanonood ako ng Senate hearing, Congress lahat. Nilalagay ko yung sarili ko, what if andyan ako? Ano magagawa ko? Pero pag nakikita ko nag-aaway at nakikita kong parang walang unity, parang napo-frustrate ako.
Ano yun?
Ang sinasabi ko, pag nagkakampanya, magkakasama tayong lahat. Pag nagkakampanya, puro pangako ang ginagawa natin sa tao. Pero pag nakaposisyon ka na, nag-iiba na ang lahat. That is my opinion. Kasi ang pagserbisyo sa tao, hindi naman yung sa kampanya lang. I think it's 24/7. Ganun talaga eh. Saka, para sa akin, ano ba ang gusto ng mga nasa politika? They have the money and of course the power. Maraming may pera, walang power. Yun ang big difference niya. Para sa akin. Ano power ko? Show. Ilang presidente after 6 years, andyan pa rin yung Wowowin. Ilang taon na ako sa noontime show, ilang taon na ako sa daily show. Ilang presidente na yung dumaan, even ang Eat Bulaga.
So you get this power and you get this money, okay? Mga nasa politika, you get it from being here, doing what you're doing, and not in entertainment.
Entertainment
Yun ang sinasabi mo. And you'd rather be here than in politics.
Yes, kasi I'm paying my tax legally. Sobra akong magbayad ng tax. Talagang total alam yan.
Pwede mo ba kaming bigyan ng ballpark figure lang?
Ayan.
Magkano binayad mong tax itong huling taon?
Well, actually, yung pinakamataas kong pinatay, alam naman, nasa Pamela, sa TV Patrol yun eh. I think, andun ka ba? I think that's about 80 million a year. Yung time na yun. And now, nung nagsoshow ako sa GMA, I'm paying taxes ba nasa 8 million a month? Legally. Hindi mo pwedeng lokohin kasi open ka eh sa talent fee mo eh.
So, 96 million a year yun.
And well, umaabot sa ganun. Kasi I produce my show. And that's part of it. Meron akong talent fee. So, hindi ko pwedeng lokohin. So, talagang nagbabayad ako. There are some people na who talk to you, "Oh, ba't ka magbabayad? Eh, gagamitin lang." Hindi naman ako accountable sa kasalanan nila eh. Saka ayoko na papadala ko ng subpoena na ba't di ka nagbayad? So, at least wala ako. I can sleep. Di ba? Ang peace of mind meron ako.
Balikan ko lang yung nabanggit ko kanina doon sa rally sa Davao. Tama ka, ang sabi mo nga eh, handa ka na at ang pahabol mo eh, gumawa ng kabutihan at tumulong sa mga kababayan. Does it end there? In other words, Yes, it's open-ended, pero are you also closing the door to 2025 or it's still open?
I'll be honest, I have a contract with TV5. No politics.
Ah.
Yun na yun.
It says, nasa
Yun na yun. Ngayon, 3 years ang contract ko.
Ilang taon? Ilang taon po?
eksakto. Pag <laughs> every 3 years eh.
O nga pala, okay na ba kayo ni dating Senate President Villar after yung nangyari sa All TV?
Ah, yes.
Kamo, sinasabi ng lahat that you felt betrayed.
Sabi nila yun.
Mm.
For me, hindi. Naiintindihan ko yung sitwasyon. If you're like Mr. Former Senator, President, Senate President Villar, nag-invest ka na malaki sa franchise, prangkisa, sa frequency.
Mhm.
And then, pwede ka ba magtapon na magtapon ng pera na hindi mo inaayos? Naintindihan ko yun eh. Kasi, hindi pa malakas ang reach. Wala pa sila masyadong analog during that time. Ako yung nakipag-usap lahat yan eh. So, alam ko yung nangyari, no? Eh, siyempre, i-stop mo yung show eh. You know, ano yan, painful yan eh. You're spending about 300 million a month, tapos wala kang reach, wala kang commercial. Siyempre, kahit sinong mga investors,
Hindi mo ba naisip yan na mahirap magsimula ulit in a new channel, in a channel that's just a startup halos, ano? From the ground up, na malaking iniwanan mo sa GMA, ha?
Not like the other channels.
Na mataas na yon, kumikita na yon, maayos na programa yun, maayos na yung istasyon, tapos nililipat ka ng All TV na from scratch. Hindi nyo ba naisip na medyo,
Alanganin.
Malaking sugal.
oo, malaking sugal to?
marunong akong tumanaw ng utang na loob.
Yun lang yun.
Yes, of course. Eh, natulungan ako ni Senator Villar. Nagkaroon ako ng Will Tower.
Hindi ka makahindi kay Senator Villar.
Hindi naman. Gusto kong tumulong. Hindi makahindi. Pwede ko naman sabihin na may kontrata po. In fact, to be honest with you, pwede naman. Nakita naman na sa GMA yung sulat ko kay FLG.
Mhm.
Pati yung sulat niya sa akin. Pinakita, pinayagan niya ako. I can give you the letter. Talaga nagpaalam ako na maayos. Because yun ang totoo, pinuntahan ako ng Senator Villar. Kinausap ako with Congresswoman Camille sa Tagaytay, sa bahay ko doon. Nag-usap kami. Hindi naman niya ako pinilit eh. Sabi ko, itong taong to natulungan din ako. So, ito na yung time para makabawi ako. So, hindi ko na iniisip yung magsimula ulit. Sanay na ako nagsisimula sa buhay lagi.
Bakit kayo nandito sa TV5?
Eh, maganda yung pag-uusap namin ni Ma'am Jane. Tinanggap ako ng MVP. Tinanggap ako muli. Binigyan ako ng chance. Hindi para sa akin. Para sa mga taong umaasa, sa mga taong nagmamahal sa programa ko dati.
Pero sa tinagal-tagal, mga 40 years na po kayo dito sa show business.
40 years? Hindi naman.
1980s, di ba? 1980s?
80s. Pero drummer lang ako noong time na yun.
Oo.
Na siguro, drummer ako ni Loveliness. Ni Miss Alma Moreno. Kami ni Kiko. Yes, Yes Show.
Ano pong aasahan namin sa inyo?
Yun.
Yung sa tinagal-tagal ng panahon.
Hindi kayo. Hindi kayo. Yung mga taong maasa sa programa.
I think sila yung target dito. Yung mga malungkot, yung mga akala wala nang pag-asa sa buhay, in our own way, dito sa TV5 at syempre Media Quest, eh, baka may magawa kami kahit paano. In fact, to be honest with you, during that time, na bago ako mag-GMA, di ba ano ako dito eh, 2010 to 13, nawala ako. Pabalik na ako dapat dito ulit.
Ano nangyari?
I don't know. Nag-usap kami. Hindi ko na sabihin kung sino yung kausap ko. Biglang hindi ako tinawagan. And then, nagkaroon ako ng chance ulit sa GMA. May kontrata ako sa GMA. Naghihintay. 3 months ko nang hawak yun. Na talagang naiyak ako nung sinasabi ko siya na hindi ako makatulog, hating-hati ako. Kaya lang, pag iniisip ko na si Senator Villar naman, hindi naman naging madamot sa akin. May mga times na kailangan ko ng tulong niya, binigay sa akin. Bakit ako magtatampo? Hindi mo pwedeng pwersahin ng tao kung gusto ka o hindi. Sila lang ang pwede magsabi nun. Di ba? Hindi ako pwedeng maging mabait para lang maging idolo ko.